Hello, hello, hello! Good morning! Ayan. Again po, bibidyoan natin sila tito naggumagawa ng bahay. Yun po, naka-ready na. So, nasa labas po sila. Ayan. Ayan o. Ayan. Ayun. Etong sa likod ko ay kanilang mga taniman ni tita. Ayan. Kaya, tara, tingnan natin. Let's go! Bye-bye! Dali, tingnan natin!
Ito yung niyari na namin paghalublak sa bahay namin. Yan. Umpisa dyan. Ng patong yan. Tapos na, yan. Tinatapos pa ng ano, purman namin. Habang buhay na ito nagiging to. <laughs> Yan, sige. Pag naisintadahan yan, magbububong na sila. Dadagdagan na ito ng bubong. Bububong na. Oo. Tapos na ang flooring. Ayan, may flooring na. Oo. Ayan. Ito po, dadagdagan pa yan para hanggang dito sa ibabaw. Ay, maingay man si Panda. Nakukuha ang boses mo rito, Panda.
Ayan po, gumagawa po ng bahay. Etong bahay na ito ay sa tita ko at saka sa tito. Ayan, gumagawa sila. Ayan. Ito yung dun sa loob. Di na ako makakapunta ron kasi alam mo naman tayo pilay. Na-stroke po tayo. Ayan. Ayan. Dun sa loob, hindi ko na napicturan, hindi ako, si tita lang po nagkuha ng ano doon, ng camera. Eh, hindi po ako makalakad doon eh. Ayan. Ayan po si kuya, gumagawa na po.
Doormat po, Nay.
Magkakano yung doormat mo?
Tatlo 120 po. Dito po ito malalaki.
Ha? Ito 100 lang yan eh. Nagpapagawa dito sa amin. Tatlo isang
Malalaki po, Nay.
Kunin ang ano,
Ayan.
Pili ka, Nay.
Hindi.
Bili ako.
Hindi ka? Mm.
Teka lang po, Nay. Ako na lang po lalapit, Nay.
Sige. Kaya ko pa. Yung hindi dugtong ang ilalim, day. Kasi pag dugtong nasisira agad paglaba eh.
Straight po siya, straight.
Pabilog.
Opo, straight po yan.
Puro bilog. Walang kwadrado.
Cotton po yan, cotton.
Okay.
Cotton po.
Puti, huwag yung puti. Dali mas madumi day. Yung may kulay brown. May bilog.
Opo.
Magkano 40 isa?
45 po ang isa.
Ha? Sabi mo tatlo 120.
Pero benta na lang namin, ano, pagtatluhan, Nay.
Ha?
Ayan po. Hindi dumihin.
Yeah. Ah, wala siya de. Puro bilog. Okay na rin. Ay, maganda yung brown.
Eh, kayo po, Nay, pili. Kung gusto niyo po iba-ibang kulay.
Gold. Yung sa pag first birthday ng anak ni Bader, papasa natin. Para makaano. Ayan, bumibili yung mother namin ng ano, doormat.
Ayan. Si Mader
Umu-order po kami.
bumibili po ng basahan. Oh, nakabili na siya.
Bili tayo ng pakan.
Nay, palapag lang ako saglit ha.
Oo.
Ayusin ko.
Binibidyo po natin
<laughs>
sa YouTube. Lalabas po kayo.
Ay, kuya.
Sa YouTube po ito eh.
<laughs> Baka may maawa eh, no?
Oo. Anong basahan yan?
Doormat po yung sa, ano po yan, yung isa sa pintuan.
Oh, oo.
Pwede rin po yung sa upuan. Yung sa mga ganito na ano.
Okay. Yan siya, titinda ng basahan.
Bili na po kayo, bili na.
Magkano?
120 po, Nay. May pot holder din po. Ganito, Nay. Kaldero.
Dito naman pong side. Ayan po. Nandito ako sa labas. Ayan yung magagawa nila tito. Ayun. Yan. Yan. Buti nga yung ulan, yung bagyo, no, wala na. Pero malakas ang hangin. Ayan. Malakas po ang hangin. Yan. Yan.
Ito yung mga bahay dito. Oh. Yan. Pakita ko po yung harap sa inyo. Ang ganda-ganda ng daanan. Ang ganda. Ang linis. Pakita. Ayan, yan. Yan. Ayan, ayan. May tindahan. Ang ganda ng mga bayan, oh. Dito, kaya masarap tumira dito eh. First time ko lang din itong mapuntahan. Maganda yung place nila. Diba? Ang ganda. O, diba? Ang laki, no? Yan. Kaya nag-e-enjoy talaga ako dito. Maganda, masarap magbahay dito, mga kalabs. Yan. Ayun, okay. Kita niyo na maganda, no? Yan. Eh, laman po, mga kalabs. At ako lang kasi mag-isa eh. Kaya hirap na hirap ako mag-take ng video. Isang kamay lang ang gamit ko. Wala pa akong na-hire na ano na editor na kukuha ng mga litrato, ng mga video, ganun. Wala pa. Kung gusto niyo pong mag-apply, sige na, please, apply na po kayo. Pero wala pa tayong sahod eh sa YouTube. Under processing pa. Yan. Pero malapit na po 'yon. Wag mag-alala. Yan po yung ano, yung manggagawa. Ayan po mga kalabs. Hanggang sa muli. Paalam!